Marian's POV. Wala nang mas masakit pa na makita mo ang iyong sariling anak na umiiyak habang nakatingin sa papalayong babaeng kanyang minamahal. Itong napatunayan ko habang tinitingnan ng umiiyak na si Christian habang nakakuyom ang kanyang kamao at pilit na pinipigilan ang sarili na habulin ang babaeng mahal niya. Ramdam ko ang sakit ng kanyang kalooban, pero ano bang maitutulong namin? Kung material na bagay lang sana at pwedeng bilhin gamit ang aming kayamanan, baka ginawa na namin. Pero ibang usapan ito. Usapang pag-ibig at hindi pwedeng gamitan ng salapi para makuha. Hindi rin pwedeng gamitan ng kapangyarihan dahil hindi pwedeng pilitin ang isang tao para manatili sa tabi mo. Alam kong masama ang loob nito sa naging desisyon ni Carmela. Kailangan niyang mamili between love and career. Alam kong mahal din ni Carmela si Christian at marahil naguguluhan ito sa mga pangyayari. Maaaring mas matimbang dito ang kanyang propesyon, kaya kailangan niyang i-let go ang nararamdaman na pag-ibig kay Christian. Anak! Tawag ko kay Christian habang palapit dito. Hindi ako pinapansin bagkus nakatitig lang ito sa kanyang palad kung saan makikita ang singsing na isinauli ni Carmela sa kanya kanina. Alam kong masakit sa'yo ang mga nangyari. Kahit kami, hindi din ito inaasahan. Pero wala na tayong magagawa pa. Igalang natin ang gusto niya dahil hindi natin pwedeng pilitin ang isang tao na ayaw. Mahinahon kong wika dito, sabay hawak sa kanyang balikat.
Mom, ang sakit. Mahigit 5 taon ko siyang hinintay. Pero bakit ganito? Bakit napakahirap niyang abutin?
Umiiyak na sagot nito sa akin. Para namang kinukurot ang puso ko sa nakikita ko sa kanya. Hindi ganito ang Christian na kilala ko. Unang beses ko siyang nakita na umiyak dahil lang sa isang babae. Ibang-iba siya ngayon kumpara sa pagiging mapang-asar sa kakambal at masayahing mukha. Puno ng kalungkutan ang nababasa ko sa kanyang mga mata na siyang nagpadagdag ng takot sa aking puso. Hinawakan ko ito sa kamay at iginiya papunta sa living room. Tahimik naman itong nagpatianod. Pagkadating sa loob ng living room ay hinayaan ko itong maupo sa sofa habang namumula ang mga mata at patuloy sa pag-agos ang luha.
Mahal na mahal ko siya, Ma'am. Hindi ko alam kung kaya ko pa bang mabuhay nang wala siya.
Umiiyak nitong wika sa akin. Christian, listen. Anak, I know kung gaano mo siya kamahal. Pero wag mong hayaan na lamunin ang puso mo ng matinding paghihinagpis. Hindi pa katapusan ng mundo, anak. Kailangan mo lumaban sa buhay, kahit masyadong masakit. Wika ko dito, kahit na sa totoo lang parang kinukurot ang puso ko sa paghihirap na nakikita ko dito.
I don't know, Mom. I don't know. Hindi ko alam kung kaya ko pa bang lumaban. Hindi ko alam kung kaya kong tanggapin ang mga nangyari ngayon. Hindi ko alam kung kaya ko pa bang humarap sa buhay nang wala siya.
Umiiyak na sagot nito. Umupo ako sa kanyang tabi at niyakap ito. Ramdam ko ang impit nitong paghikbi habang nakapatong sa balikat ko ang kanyang muka. Hinaplos ko ang kanyang likod para ipakita dito na hindi ito nag-iisa sa ganitong pagsubok ng buhay. Nandito kami na kanyang pamilya at handang dumamay sa sakit na nararamdaman niya ngayon. Hinayaan ko siyang umiyak ng umiyak para maibsan ang sakit na kanyang nararamdaman. Walang ibang gamot sa sugat ng kanyang puso sa ngayon, kundi ang pag-iyak lang. Kailangan niyang ibuhos lahat ng sakit para makapag-isip ito ng maayos. Nasa ganoon kaming kalagayan nang pumasok si Daddy Russell at Mami Sarah dito sa loob ng living room. Tahimik na naupo ang mga ito sa mahabang sopa habang nakatitig sa umiiyak na si Christian. Makikita sa kanilang mga matang matinding lungkot at habag para sa kanilang apo.
You really love her, apo. But you need to let her go para sa kapanatagan ng lahat. I know na masakit, pero kailangan mong tanggapin dahil hindi sa lahat ng oras makukuha mo ang gusto mo. Minsan kailangan nating masaktan para lalo tayong tumibay sa mga hamon na darating pa sa ating buhay.
Wika ni Daddy Russell. Hindi nakaimik si Christian. Patuloy pa rin itong umiiyak sa aking balikat. Narinig ko pa ang marahan na pagbuntong hininga ni Daddy bago muli itong nagsalita.
Akala ko makakatulong sa inyong ginawa kong announcement kagabi. Pero mukhang mas nagiging komplikadong sitwasyon at lalo kang nasaktan.
Pagpapatuloy na wika nito na may halong pagsisisi ang tono ng boses. Dad, wala po kayong kasalanan. Ginawa niyo lang po kung ano ang akala niyo ay makakapagpasaya sa apo niyo. Nakangiti kong sagot kay Daddy. Napailing naman ito tumingin sa malayo.
Sana hindi ko na lang ginawa ang bagay na yun kagabi. Hindi sana nangyari ang ganitong gulo.
Malungkot na sagot nito at may luha na bahagyang nalaglag sa mga mata. Agad naman itong dinaluhan ni Mommy Sarah at pilit na pinapakalma.
Huminahon ka, Russell. Ikaw na din na nagsabi na kailangan nating tanggapin ang lahat. Huwag tayong magpa-apekto sa ganitong pagsubok sa ating pamilya. Tuloy ang buhay sa kabila ng mga nangyari ngayon. Lilipas din ang lahat ng ito. Walang mas importante kundi ang ating pamilya. Na mananatili tayong buo at nagmamahalan sa kabila ng kabiguan ng iba sa atin.
Mahinahon na wika ni Mami Sarah at hinawakan ang kamay ni Daddy Russell. Agad namang sumilay ang malungkot na ngiti sa labi ni Daddy.
Sorry, Grandpa. Tama si Mommy. Wala kayong kasalanan. Alam kong magandang intensyon nyo kaya nyo idineklara ang bagay na yun kagabi. Nagkataon lang na hindi umaayon sa gusto natin ang mga nangyari. Masakit. Sobrang sakit. Pero pangako, hindi po ako susuko. Isa akong bilyarin at patuloy akong lalaban sa buhay. Para sa ating pamilya.
Tumutulo ang luha na wika ni Christian. Kumalas ito sa pagkakayakap sa akin at dahan-dahan na naglakad papunta sa kanyang Grandpa Russell. Agad itong yumakap habang patuloy ang paghagulgol.
I'm sorry, Grandpa. I'm sorry.
Paulit-ulit na wika nito. Hindi ko alam kung para saan ang sorry na yon. Pero alam kong pati sila Daddy Russell at Mommy Sarah ay awang-awa sa sitwasyon ng kanilang panganay na apong lalaki. Sunod-sunod na nalaglag ang luha sa mga mata ni Grandpa Russell. Hindi na din ito napigilan pa ang emosyon at kusa nang bumigay ang pinipigilan na luha sa mga mata. Hindi din ito nakayanan na makita ang matinding kabiguan na naranasan ng kanyang apo.
I'm sorry, Grandpa. Mukhang hindi ko matutupad ang promise ko sa inyo na makikita nyo ng magiging apo nyo sa akin.
Madamdamin na wika ni Christian sa kanyang lolo. Patuloy pa rin itong nakayakap sa kanyang lolo habang patuloy na umaalog ang balikat dahil sa matinding pag-iyak.
It's okay, apo. Hindi na importante sa akin ang bagay na yan ngayon. Ayos lang na wala pa akong nakikita na apo mula sa'yo. Marami na akong apo mula sa iyong mga kapatid. Take your time. Ang importante nandito ka at kasama namin.
Mahinang sagot ni Daddy Russell habang patuloy ang pag-agos ng luha sa mga mata. Tuluyan na akong napaiyak dahil sa aking mga nakikita. Hindi ko kayang tingnan sila sa ganitong klaseng sitwasyon. Masakit para sa akin ang lahat. Masakit makita ang kabiguan ng anak ko. Agad akong tumayo at nagpaalam kay Mommy Sarah na lalabas na muna. Gusto kong makalanghap ng sariwang hangin. Pakiramdam ko nasusuffocate ako sa mga nakikita ko. Diretso ako naglakad papunta sa garden at tumingin sa malayo. Kung may magagawa lang sana ako para matapos lahat ng paghihirap ng anak ko. Pero alam kong wala nang solusyon ang lahat sa ngayon. Tanging si Carmela lang ang pwedeng gumamot sa sugatang puso ni Christian. Ayoko din maging unfair kay Carmela. Ipinaglalaban niya lang ang gusto niya at wala na kaming magagawa pa sa bagay na yon. Ang magagawa na lang siguro namin suportahan si Christian at ipakita dito na hindi siya nag-iisa sa laban na ito. Iparamdam sa kanya na mahalaga siya sa amin, kahit na ano pa mang pagsubok na dumating sa aming buhay. Mom? Narinig kong tawag sa akin ni Miracle mula sa aking likuran. Hindi ko namalayan ang pagdating nito. Siguro natawagan na ito ni Gio at sinabi na dito ang mga nangyari. Pilit ang ngiti na hinarap ko ito. Kitang-kita ko sa mukha ni Mira ang hindi maipaliwanag na lungkot. Marahil ay nakikisimpatya ito sa nararamdaman ng kakambal.
Pumunta agad ako dito nang mabalitaan ko ang mga nangyari. Nagpahatid lang ako sa driver dahil kailangan si Rafi ng kambal. Wika nito sabay lapit sa akin. Humalik pa ito sa aking pisngi bago muling nagsalita. Sinabi na sa akin ni Daddy ang mga nangyari. Hindi ko akalain na kayang tablahin ni Carmela si Christian. Inaasahan ko na magiging happy together na sila. Pero mukhang mali din ang iniisip ko. Hindi ito ang aking inaasahan. Hindi pala talaga lahat ng love story ay may happy ending. Malungkot na wika ni Miracle habang nakatitig sa isang bulaklak na pabukadkad pa lamang. Ayaw kong sisihin si Carmela dito, Mira. Mas nanaig sa kanya ang tawag ng tungkulin at wala tayong magagawa patungkol sa bagay na yan. Sagot ko dito. Natigilan ito at nakita kong pagkislap ng galit sa mga mata nito. Ayos lang naman sana yon, Mommy. Kung mahal niya talaga ang propesyon niya, pwede naman siguro niyang hatiin ang oras niya sa dalawa. Pwede niya namang kausapin si Christian. Malay mo naman, magkasundo sila. Hindi ganoon ka-selfish ang kapatid ko para hindi siya maintindihan. Bakas ang inis sa boses nito habang sinasabi ang katagang yon. Mira, hindi pare-parehong iniisip ng tao. Maaaring para sa'yo ganyan ang magiging desisyon mo. Pero iba si Carmela. Ibang tumatakbo sa isip niya at wala tayong karapatan para panghimasukan yon. We need to let her go para sa katahimikan ng dalawang pamilya. Sagot ko naman. Natigilan si Miracle. Nagkausap na ba kayong dalawa ni Ninang Rica? Siguro alam na din nila ang desisyon ng anak nila. Sagot nito. Natigilan ako nang maisip ang best friend ko. Baka pati ito nahihirapan din sa naging desisyon ng sarili niyang anak. Sana hindi ito maging dahilan para magkaroon ng lamat ang pagsasama ng dalawang pamilya. Hindi pa, pero alam kong hindi din sila agree sa desisyon ng anak nila. Kausap ko siya kagabi at mas excited siya sa magaganap na kasalan sa pagitan ng anak niyang si Carmela at ng kakambal mo na si Christian. Sagot ko dito, agad na napatango si Miracle at malakas na napabuntong hininga. Matigas talaga ang ulo niya. Noon pa man nabanggit na sa akin ni Ninang na mahirap pigilan si Carmela sa lahat ng bagay na naisin nito. Malungkot nitong wika. Alam ko, kung masakit man ito sa atin, walang masasakit pa sa nararamdaman ng isang ina na walang ibang hangad kundi makita ang anak na nasa mabuting kalagayan. Noon pa man gusto na ni Ninang Rica mo na tumigil na si Carmela sa napili niyang landas na tahakin at manatili sa tabi nila. Pero kakaiba ang paninindigan na meron ng batang yon. Ipinaglalaban niya kung ano ang gusto niya. Sagot ko naman. Ilang sandaling hindi nakaimik si Miracle bago muling nagsalita.
Kumusta ang kakambal ko? Alam kong labis siyang nasaktan sa sitwasyon na ito. Sana matanggap niya agad ang lahat at kalimutan na lang ang babaeng yun. Mahinang wika ni Miracle. Hinawakan ko ang kamay niya at tinitigan ang mata nito. Huwag kang magkimkim ng kahit na anong galit sa kanya, Mira. Oo, sinaktan niya si Christian. Pero hindi tama na magalit tayo kay Carmela. Dahil mahaba pa naman ang panahon para sa kanila. Malay mo naman baka sa bandang huli sila din palang magkatuluyan. Nakangiti kong wika, umiling si Miracle. Hindi na siguro, ma'am. Mas gugustuhin ko pang ibaling sa iba ni Christian ang atensyon niya kumpara sa babaeng yun. Hindi siya karapat dapat sa pag-ibig ng kakambal ko dahil ganoon lang niya kabilis nasaktan si Christian. Hindi niya man lang naisip na mahigit 5 taon siyang hinintay ng tao pagkatapos sa ganito lang pala mauuwi ang lahat. Malungkot na sagot nito. O siya, tama na yan. Baka kung saan pa mapunta ang usapan na to. Nasa living room ang kakambal mo kasama sila grandma at grandpa mo. Magpakita ka muna sa kanila dahil titingnan ko pang bunso mong kapatid. Baka gising na at hinahanap ako. Sagot ko at mabilis na naglakad papasok ng mansyon. Sumunod naman si Miracle at diretso ang hakbang nito papunta sa living room. Samantalang diretso akong umakyat ng hagdan para puntahan sa kwartong bunso naming anak ni Gio na si Rafael. Carmela's POV. Tahimik akong nakatanaw sa mga nagkikislapang Christmas light. Ang akala kong masayang bakasyon kasama ang aking pamilya, mukhang mauuwi sa pag-iisa. Malungkot akong napangiti at hindi napigilan ang pag-agos ng luha sa aking mga mata. Nagdesisyon na ako at hindi ko na dapat pang balikan. Alam kong masyadong masakit para sa kanilang nagiging desisyon ko. Pero ano ba ang tama? Naumpisahan ko ng totoong laban ng buhay at ayoko ng talikuran pa yun. Hindi ko pwedeng basta na lang talikuran ang sinumpaan kong tungkulin sa bayan. Kung basta na lang ako aalis, paano naman ang mga taong posible ko pang matulungan para iligtas sila sa kapahamakan at sumpa ng kaguluhan? Ipinikit ko ang mga mata ko at agad na pumasok sa balintataw kong mukha ng mga tao sa bundok na aming natulungan. Mga batang pinilit namin turuan na makapagbasa kahit simpleng alphabet at numbers. Kapag wala kami sa digmaan, ibinabaling namin ang aming atensyon na maturuan na magbasa at magsulat ang mga maliliit na komunidad na hindi man lang pinalad na makaapak ng eskwelahan. Hindi sa lahat ng oras baril ang aming hawak. Marami pang mga taong ililigtas namin mula sa malulupit na rebelde at mapansamantalang tao. Hindi pwedeng tumigil ako. Marami pang misyon na nakaatang sa aking balikat at hindi ko yun pwedeng ipagpalit para sa sarili kong kaligayahan. Marahil iniisip nila na makasarili ako. Tatanggapin ko yon.
Masakit lumayo sa lalaking mahal ko, pero mas masakit isipin na tatalikuran ko ang mga taong pwede ko pang matulungan. Mga taong pwede naming mailigtas mula sa kalupitan ng mga rebelde. Mga inosenteng bata na walang kalaban-laban. At maagang namamatay dahil sa paggamit sa kanila ng mga taong halang ang kaluluwa at walang ibang iniisip kundi ang sarili nilang kapakanan. Papatay pa ako ng maraming masamang tao. Iaalay ko ang buhay ko sa serbisyong pinili ko. Mas magiging matapang pa ako dahil wala nang naghihintay na pamilya sa akin. Tuluyan na nila akong tinakwil dahil hindi nila ako naiintindihan. Hindi nila kayang tanggapin kung anong ipinaglalaban ko. Oo, lumaki ako sa karangyaan, pero hindi yun naging sapat para sumaya ako. Simula nang pumasok ako sa military, doon ko nakita ang totoong hamon ng buhay. Kailangan nila ako. Kailangan kong pagsilbihan ang bayan ko. Tinungga ko ang hawak kong beer. Agad na gumuhit ang pait sa aking lalamunan at malamlam ang mga matang nakatanaw sa kawalan. Muling lumitaw sa balintataw ko ang malungkot na mukha ni Christian. Malungkot akong napangiti at muling tinungga ang beer. Merry Christmas. Bulong ko at tiningnan ang orasan na nakasabit sa dingding. Alas 12 na ng hating gabi. Ika-25 na ng December. Ako lang yatang hindi masaya. Ako lang yata ang nag-iisa. Itong pinakamalungkot na Pasko ng buhay ko. Imbis na kasama ko sila, heto ako. Malungkot at nag-iisa. Hindi ko na tatapusin ang leave ko. Bukas na bukas din babalik ako ng kampo. Wala nang dahilan pa para manatili ako dito. Tinitigan ko ang backpack ko na nakalagay malapit sa pintuan. Nakahanda na ang lahat at susunduin na lang ako ng mga kasamahan ko para bumiyahe pabalik ng Mindanao. Ang lugar kung saan posible kong maging tahanan sa mahabang panahon o posibleng magiging libangan ko na rin. Agad akong napatingin sa pintuan ng kondo nang biglang may nag-doorbell. Wala akong inaasahan na bisita ngayon at walang sino man ang nakakaalam sa pamilya ko na dito ako nakatira. Kunot noo akong tumayo at agad na kinuha ang service pistol ko sa ilalim ng aking drawer. Agad kong ikinasa ang baril at dahan-dahan akong naglakad papuntang pintuan. Gamit ang peepholes, itinapat ko ang aking mga mata upang silipin kung sinong nasa labas. Agad na napakunot ang noo ko nang makita ko ang mukha ni Christian. Napaatras ako at hindi malaman ang gagawin. Dali-dali kong itinago ang baril na hawak ko. Carmela! Alam kong nandyan ka! Kausapin mo ko! Narinig kong wika nito, sabay katok ng malakas sa pintuan. Agad na kumabog ang dibdib ko dahil sa matinding kaba.
Kapag hindi mo to bubuksan, sisirain ko to.
Muling wika nito at patuloy pa rin sa malakas na pagkatok. Alam kong hindi ko ito pwedeng balewalain dahil baka magalit ang ibang mga unit owner na nakatira malapit sa akin. Malakas akong napabuntong hininga at agad na pinihit ang seradura para pagbuksan ito. Agad na tumambad sa mga mata ko ang mukhang lasing na si Christian. Agad kong naamoy ang alak nito sa kanyang katawan.
Sabi ko na nga bang hindi mo ko matitiis eh.
Nakangisi nitong wika at pasuray-suray na pumasok sa loob ng aking condo unit. Anong ginagawa mo dito? Paano mo nalaman na dito ako nakatira? Tanong ko dito matapos kong isarado ang pintuan ng unit. Pabagsak naman itong naupo sa sopa habang nakatitig sa akin.
Paano ko nalaman ang lugar na ito? Of course, I have a resources, Carmela. Pwede kong alamin lahat ng gusto ko.
Wika nito. Mukhang hindi pa naman ito lasing talaga dahil diretso pang salita. Napabuntong hininga ko tinitigan ito. Umalis ka na, Christian. Wala na tayong dapat pang pag-usapan. Seryoso kong wika. Hindi ito nakaimik bagkus tumayo ito sa sopa at dahan-dahan na lumapit sa akin.
Ganon lang talaga sa'yo kadali itaboy ako sa buhay mo, Carmela. Parang napakadali lang talaga sa'yo na talikuran ako.
Puno ng sakit ang boses na wika nito. Hindi ako nakaimik.
Alam mo ba kung gaano kita kamahal? Mahal na mahal. At sobrang sakit ng ginawa mo sa akin. Ano bang kasalanan ko sa'yo? Ano bang gusto mo?
Pasigaw na wika nito sa akin. Hindi ako nakaimik. Bagkus ay itinulak ko ito papuntang pintuan. Ayoko nang magtagal pa siya dito sa harap ko. Ayoko nang dagdagan pang sakit ng kalooban na nararamdaman ko ngayon. Umalis ka na. Tanggapin mo na lang na hindi tayo para sa isa't isa. Maghanap ka na lang ng babaeng kaya kang mahalin katulad ng pagmamahal na nararamdaman mo sa akin ngayon. Sagot ko dito. Tigagal ako nitong tinitigan sa muka. Nakita kong galit sa mga mata nito. At mahigpit akong kinabig payakap sa kanya. Nabigla ko sa kanyang ginawa pero hindi na ako nagpumiglas pa.
Mahal kita. Wala akong ibang babae na pinangarap sa mundong to na makasama kundi ikaw lang.
Mahina nitong wika sa pagod na boses. Napapikit ako para pigilan ang pagtulo ng luha sa aking mga mata. Unti-unting lumuwang ang pagkakayakap nito sa akin, sabay titig sa aking mga mata. Buong pagmamahal na hinahaplos niyang pisngi ko habang may luha na kumikislap sa kanyang mga mata. Agad kong iniwas ang tingin dito dahil pakiramdam ko unti-unting nalulusaw ang puso ko sa mga titig nito. Bumaba ang mukha nito patungo sa mukha ko at naglapat ang aming labi. Agad akong napapikit ng mga mata ko upang namnamin ang halik nito sa akin. Siguro kailangan kong palayain ang nararamdaman ng puso ko ngayon. Kahit ngayon lang, hahayaan ko ang sarili ko na madama ang init ng pagmamahal ng lalaking matagal ko nang sinisinta.
Nagiging mapusok ang mga sumunod na sandali sa amin dalawa ni Christian. Naramdaman ko na lang nabuhat na niya ako papunta sa aking silid nang hindi naghihiwalay ang aming mga labi. Wala na akong lakas para tumutol pa. Mahal ko ang lalaking ito at handa akong magpaubaya sa kanya kahit ngayong gabi lang ay may magandang alaala man lang akong dala mula sa kanya habang nasa misyon ako. Naramdaman ko na lang na lumapat na ang likod ko sa aking malambot na kama. Wala na akong inhibition pa na nararamdaman sa aking katawan. Tinutugon ko ang bawat halik at haplos na ginagawa ni Christian sa akin. Namalayan ko na lang na pareho na kaming walang saplot sa katawan. Para kaming bagong silang na sanggol na hubot-hubad sa ibabaw ng kama.
I love you, Carmela.
Bulong sa akin ni Christian bago niya tuluyang pinag-isa ang aming katawan. Napaigik pa ako sa sakit sa una nitong ginawa sa akin at nakita kong pag-aalinlangan sa mata nito habang nakatitig sa akin. Nginitian ko ito at saka kusa akong iniyakap ang braso ko sa leeg nito at hinalikan sa labi. Isang senyales na pwede na niyang ituloy ang nasimulan na namin. Titiisin ko ang sakit. Maisakatuparan man lang ang gusto ng aming mga katawan. Hindi nagtagal ay nawala na din naman ang sakit at napalitan ito ng walang kapantay na ligaya. Pawis na pawis si Christian sa ibabaw ko, pero mukhang hindi ito napagod. Naipikit ko ang aking mga mata habang kagat-kagat ko ang aking labi para pigilan ang paglabas ng ungol sa aking bibig dahil sa labis na kaligayahang nararamdaman. Hindi ko na mabilang pa kung ilang ulit akong inangkin ni Christian ng gabing yon. Basta nagising na lang ako kinaumagahan sa mahinang pagtunog ng aking alarm clock. Agad kong pinindot ang off button sa isiping baka magising si Christian mula sa pagkakahimbing sa pagtulog dito sa tabi ko. Sinipat ko ang orasan. 9:00 na ng umaga. Hindi ko alam kung anong oras kami nakatulog. Pero pakiramdam ko latang-lata ang buo kong katawan. Dahan-dahan akong bumangon sa kabila ng sakit na nararamdaman ko. Tinitigan ko pa ang gwapong mukha ni Christian bago ako nagpasyang tuluyan ng bumaba ng kama para makapagbihis. Hindi ako maaaring magtagal. Darating na ang sundo ko at ayoko silang paghintayin.
Aalis ka?
Nahinto ako sa pagdampot ng aking bag nang biglang nagsalita si Christian. Nilingon ko ito at nakita kong nakaupo na ito sa aking kama. Iyon ang kailangan. Tawag ng tungkulin. Maiksi kong sagot. Nakita kong malungkot nitong pagngiti. Pagkatapos ay seryoso akong tinitigan.
Kapag tuluyan mo akong iiwan ngayon, asahan mo na wala ka nang babalikan pa, Carmela. Lahat ginawa ko na para sa ating dalawa. Pero ang tigas ng puso mo.
Seryoso nitong sagot, natigilan ako. Parang biglang piniga ang puso ko dahil sa sinabi nito.
Handa akong tanggapin at panindigan ang mga consequences ng desisyon na ginawa ko ngayon, Christian. Hindi ikaw ang makakapigil sa gusto kong gawin. Sagot ko habang pigil na huwag mapahugulgol ng iyak. Narinig ko ang marahas nitong pagbuntong hininga. Kaya naman itinuloy ko na ang pagpulot ng aking backpack at naglakad patungo sa pintuan ng kondo.
Kung ganon, paalam, Carmela. Ito na ang huling pagkakataon na hahabulin kita. Sana hindi na muling magkrus ang landas natin.
Seryosong sagot nito. Hindi ko mapigilan ang luha sa aking mga mata habang nakatalikod dito.